Iba't ibang mga ahensya nagpulong sa ICI. Ang detalye ng balitang yan iuulat sa atin ni Gazi Sari.
Ngayong araw, isinagawa ang Technical Working Group meeting sa Independent Commission for Infrastructure o ICI. Layunin umano ng pagpupulong na ito na pag-usapan ang ongoing interagency coordination efforts para sa asset recovery.
Is to discuss and finalize the framework for interagency coordination, information sharing, and legal procedures related to the recovery of public funds.
Dumalo rito ang kinatawan at mga lider ng iba't ibang ahensyang may kaugnayan pa rin sa imbestigasyon ng maanomalyang flood control projects.
So maraming mga magandang mga i-anunsyo ang mga iba't ibang ahensya in the coming weeks. No?
Samantala, habang nagaganap ang nasabing pagpupulong kanina, nagsagawa ang ilang grupo ng kilos protesta sa labas ng tanggapan ng ICI. Nakiisa rin sa nasabing kilos protesta at naging tagapagsalita nito sina Attorney Luke Espiritu at Ka-leody de Guzman.
Huwag mong hintayin, Secretary Garin, na magkaroon ng connecting the dots na pinagkakakitaan ninyo ang peligro sa taong bayan.
Panawagan ng grupo, korupsyon sa DOE imbestigahan, pagbuhay sa coal projects tutulan. Gazi Sarit, nagbabalita, D8TV News.